Ayan, ito ang gagamitin nating ikukulay sa inay. Eye color na medium brown and chestnut brown. Bakit dalawa ito? Aba, tatanong ko na lang kung alin din sa dalawang gusto niya ipakulay. Tapos, syempre, kailangan natin ng brush, suklay, at syempre, ang mahiwagang gloves. Mm, tapos, itong lalagyan ng pangkulay. Mm, ayos na.
Kasi di na nila sa kubo.
Ayan, guys. Ito na, kukulayan na natin ang inay. Finally, matutuloy na sa dami namin pinagchichismisan. Diyos ko, ari naman eh, wala rin naman ka ano.
Mm nga. Yan eh, ano eh, siyam.
Ari eh, sobrang chismosa.
Mana sa iyo.
Aba, baka baliktad. Ako nagmana sa iyo. Akala nyo lang mahiyain to, pero grabe, sobrang, sobrang maano talaga ito, madaldal.
Eh, doon na lang kayo tayo. Ano ga? Doon na lang tayo sa kubo.
Oh, hoy, mautdoy yan.
Hindi, baka umambon.
Oo nga. O siya, tara na. Ayan. Ngayon, din kami sa kubo magkukulayan. Aray ko. Alin ka din sa dalawa? Medium brown or chestnut brown?
Parehas. Hindi ka parehas yan.
Medium brown ang isa.
Alay, paglahukin muna.
Baka mamaya anong kalabasan na rin. Ba't hindi nga kayo magkulay? Ano? Guys, yan yung tumaba na ako, no? Parang ang laki ng tinaba ko.
Lahat.
Ano, inay?
Ano?
Ang laki ng tinaba ko?
Saan ka uupo? Ay, hindi ka pala uupo.
Ba, hindi niyo ako kinakausap?
Ano?
Sabi ko, ang laki ng tinaba ko.
Saan kukuha?
Ala, lagi na ko siya kukuha. Eh, di din eh. Sa mga kinakain.
Laho.
Ano? <laughs> Sabi niya, ako daw yung umutot.
Bigya, pa, parang nag-amoy utot din eh.
Oh, abi, kasalanan ko.
Kaya?
Hindi naman ako, hindi pa nga ako nautot. At saka ako yung naka, ano, naka-dumi na kanina. Ay, naman kayo.
Eh, hindi, nadidiyan nga pala ang bagong anak na aso. Aso silong.
Ayan. May mapipisil na tuloy sa pisngi ko ngayon, guys.
Ang pipisil deya.
Ay, di pisngi! Al, hmm?
Ayan, ako'y magkukulay muna ngayon mga anak. Ari ko, ano ba yan?
Ayan, yan.
Kaya.
<laughs> Kayo talaga muna ng kumulay pag nasira yung buhok ninyo.
Ala, sira na. Wala na sisirain.
O siya, dali. Umpisa na natin.
Hintay ka muna.
Medium brown. Aray ko.
Yan, ipakikita ko lang ang... Ay, ano gaya?
<laughs> Hindi yun, nauutal na kayo.
Ipakikita ko lamang. Eh,
Ito pala, guys, ay, ano, tayo na cycling ko.
siya.
Ito ay um, shampoo in hair colors. So, shampoo.
Si Queen, pagkukulayin ko muna ng aking buhok.
Kung gusto ninyo ng, kung gusto ninyo ng madali-dali, kunyari, ayun ang punta ng salon-salon, tama-tama yung mga garning shampoo lamang. Abari pala may libre na rin ano eh. Oh, gloves.
Oo, meron nga rin yung plastic gloves.
Mm, yan, ganyan ang itsura niya.
Kompleto.
Not sponsored, guys, pero, ina, mm-mm.
Yan ang ginagamit ko kaya gayon. Di yan ako hiyang.
Abay ka kayo nasagot eh. Gusto ko sinasabi doon sa akin.
Ay, arin, ay, abay din eh, ako'y nagbibidyo ng akin.
Aba, sa bagay.
Bakit? Abo, abay kagadini na, imek.
Ay, ay naimik din ako sa akin eh.
Bahala ka diya.
Magsawa na rin kayo din. <laughs>
<laughs> Siya, dalian mo na.
Ay, di kaya rin na. Hmm.
Paghahaluin na natin ito. Ang isa ay, bay, kasi nasabi ko chestnut brown.
Oo, oo, huwag mo nang sabihin.
Aray chestnut brown, aray ay medium.
Eh, ang gunting nasaan?
Ay, ngangat-ngatin na natin ito.
Ano? Kaiya, akin na! Pare, ang gunting.
Huwag siya.
Lagi ka diyang.
May guting pala kayong dala.
Oo.
Mm, sige. Ay naman din ang inay nito ah. Ayan, habang wala ang inay, umalis siya. Mm. Ayan, itay maglalagay nito. Alam niyo baga, talagang gamit na gamit ko talaga.
Huwag mo nang uubusin yan.
Ano ga naman, inay?
Eh, huwag mo nang i-content ng i-content, baka maubos.
Kita niyo pa rin ako diyan. Bak?
Bala-bala, bala-balaan na lang ang na pinapasiray.
Oh, hindi naman po pwede gayon, inay.
Ay, ay, kita mo ba?
Hindi makatotohanan pagkagayon.
Kakaunti na, kakaunti na. Baka ako'y walang magamit.
Ay, bibili na lang tayo, bibilhan na lang kita.
Ay siya, mag-check out ka sa yellow basket ko.
Mm. Ayan, sa tunay ho, talagang gamit na gamit ko talaga ito. Halata naman, di ka, hindi naman siguro rin magiging hanggang din na lamang kung talagang hindi siya gamit na gamit namin. Mm. Kasi gustong-gusto ko din talagang lasa niya. Sobra talagang refreshing. Ang sarap naman din sa pakiramdam kapag mabango talaga yung hininga. Mm.